Plano ng Armed Forces of the Philippines na bumili ng dalawang diesel-electric type submarine bilang bahagi ng modernisasyon.
Magandang araw sa inyong lahat. May tanong akong gustong ibato sa inyo, isang tanong na matagal nang nasa isipan ko at marahil ay sa isipan din ng ilan sa inyo. Bakit hanggang ngayon wala pa ring submarine ang Pilipinas? Isipin ninyo, tayo ay isang bansang napapaligiran ng dagat. Mahigit 7,000 isla, may West Philippine Sea kung saan patuloy ang tensyon. May mga dayuhang barkong pasulpot-sulpot, may mga mangingisdang Pilipino na pinalalaya sa sarili nating teritoryo. Pero wala tayong kakayahang sumilip, makinig o magbantay sa ilalim ng karagatan.
Plano ng Armed Forces of the Philippines na bumili ng dalawang diesel-electric type submarine bilang bahagi ng modernisasyon. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., mahalaga ang dalawang submarine lalo't napapalibutan ng dagat ang Pilipinas. Aminado si General Brawner na hindi pa ito sapat lalo't may mga binabayaran din na multi-year contracts sa mga naunang binili na kagamitan. Pero ginagawa na niya ng paraan para magkaroon ng karagdagang pondo sa tulong ng local at foreign financing. Ngayong taon, inaasahan ang delivery ng dalawang bagong corvette mula South Korea, kabilang ang BRP Miguel Malvar na darating sa Marso. Mayroon ding bagong landing dock ships at anim na offshore patrol vessels.
Hopefully, no, it's a dream for us to get at least two submarines. We are an archipelago, and so we have to have this type of capability because it's really difficult to defend the entire archipelago, no, without a submarine.
Sa madaling salita, bulag tayo sa ilalim ng dagat. Ngayon, ang kadalasang sagot ng gobyerno sa tanong na ito, mahal kasi. Totoo naman, ang isang submarine ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 1 bilyong dolyar. At hindi lang yan ang gastos. Kailangan pa ng mga pasilidad, training para sa mga tauhan, teknikal na kaalaman at pangmatagalang maintenance. Pero kung susuriin natin ng mabuti, talagang wala ba tayong kakayahan o baka naman masyado lang tayong nag-aalangan? Kasi kung titingnan natin ang kasaysayan ng paggastos ng gobyerno, nakakagulat din kung saan-saan napupunta ang pera. May mga proyektong overpriced, may mga infrastructure na hindi natapos, at may mga kontratang paulit-ulit ng kinuwestiyon. Kung kaya nating gumastos ng bilyon para sa mga flyover, convention center, o multi-function halls na minsan ay hindi rin naman ginagamit ng taumbayan, bakit hindi natin kaya para sa isang bagay na may direktang kinalaman sa pambansang seguridad? Uy, sandali lang! Bago tayo natin ituloy ang video, kung gusto mo pang mas maraming ganitong videos, mas malalim na diskusyon, at mas makabuluhang balita o opinyon, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka palagi. Mag-comment ng inyong opinion at pwede kang mag-suggest ng topics, babasahin namin every comments. Maraming salamat, mga kababayan. Hindi rin ito usapin lang ng pera. Isa pang dahilan, kulang tayo sa long-term strategy.
Tila wala tayong malinaw na direksyong militar na pangmatagalan, laging short-term solutions. Kapag may tensyon, dun lang gumagalaw. Pero kapag tahimik ang sitwasyon, balik ulit sa dati, puro plano, walang implementasyon. Habang ang ibang mas maliliit at hindi kasing yaman na bansa, tingnan mo ang Vietnam, Bangladesh, o kahit ang Thailand, nakapagtayo na ng sarili nilang submarine fleet. Tayo? Wala. Nasa wishlist pa rin. At syempre, hindi mawawala ang papel ng politika. Kada palit ng administrasyon, kadalasang nauudlot ang mga proyekto. Ang plano ng isa, hindi tinutuloy ng susunod. Imbes na ituloy-tuloy ang mga inumpisahan, laging panibagong simula. Kaya walang natatapos, walang konkreto. May mga ulat dati na gustong kumuha ng Pilipinas ng Scorpene-class submarines mula sa France. May mga pag-uusap na rin daw noon sa South Korea. Pero hanggang ngayon, parang drawing pa rin. May meeting, may balita, pero wala pa ring barko. Ang tanong, kailan tayo kikilos? Kailan natin seryosohin ang depensa sa ating mga karagatan? Kailan natin ititigil ang pagiging reactive at simulan ang pagiging proactive? Kung may political will, may paraan. Kung may tunay na pang-unawa sa kahalagahan ng pambansang seguridad, hindi sana ganito ang sitwasyon natin ngayon. Bukod sa pera, kulang rin tayo sa preparasyon. Walang sapat na dry dock o pasilidad para magserbisyo ng submarino. Wala pa tayong sapat na tauhan na sanay sa ganitong klase ng operasyon. Pero ito ba'y dahilan para hindi natin simulan? Ang tanong, kailan pa? Kailan tayo magsisimula? Kapag huli na, kapag may nangyari na. Ang mas malungkot pa, hindi ito bagong usapin. Noon pang early 2000s napag-uusapan na ang pangangailangan ng Pilipinas sa submarine. May mga defense white paper na, may mga proposal na, may mga foreign offers na. France, South Korea, India, lahat yan nagpakita ng interes na tumulong o magbenta ng submarino. Pero nasaan na tayo ngayon? Lagi tayong naiiwan. Lagi tayong nasa planning stage. Habang ang ibang bansa na hindi naman kasing yaman natin, tulad ng Vietnam, ay mayroon ng operational submarine fleet. Ang kanilang anim na Kilo-class submarines mula Russia ay matagal nang naglilingkod sa kanilang navy. Ang Indonesia may sariling mga submarino. Thailand, nasa procurement stage na rin sila. Tayong napapaligiran ng disputed waters, ni isa, wala. Minsan tuloy, hindi mo maiwasang itanong, bakit parang hindi tayo handa maging isang tunay na independent at modernong bansa? Ang pagkakaroon ng submarine ay hindi lamang simbolo ng lakas. Ito ay isang deterrent, isang paraan para sabihing handa kami. Kapag alam ng ibang bansa na may kakayahan ka, mas malamang na irespeto nila ang iyong teritoryo. Hindi ito tungkol sa pakikipaggera. Ito ay tungkol sa karapatang magbantay at magprotekta. Alam nating hindi ito madali. Pero kung hindi ngayon, kailan? At kung hindi tayo, sino?
Ang pagdepensa sa ating bayan ay responsibilidad nating lahat, lalo na ng mga leader nating dating dapat inuuna ang kapakanan ng mamamayan, hindi ang pansariling interes. Habang pinapalakas ng ibang bansa ang kanilang hukbong dagat, tayo ba ay magpapahuli na lang? Patuloy ba tayong magbubulag-bulagan sa pangangailangang ito? Sana dumating ang araw na ang mga barko natin ay hindi lang para sa parada, kundi para sa tunay na proteksyon. Sana dumating ang araw na hindi na tayo umaasa lang sa diplomatikong protesta. Sana dumating ang araw na masabi natin, handa tayo. Kasi sa huli, ang tunay na kapayapaan ay hindi lang basta hinihintay. Ito ay pinaghahandaan.
Bilang bahagi ng modernisasyon sa sandatahang lakas ng Pilipinas, plano ng Armed Forces of the Philippines na bumili ng submarine. Patuloy naman ang pagbabantay sa mga barko ng China na nasa exclusive economic zone ng bansa. May balitang pambansa si Patrick De Jesus ng PTV.
Sa harap ng patuloy na pagpapabuti ng depensa ng bansa ay ang modernisasyon sa kagamitan ng sandatahang lakas. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., hindi pa rin nawawala sa plano ang pagbili ng submarine sa ilalim ng AFP Modernization Program Horizon 3.
Hopefully, no, it's a dream for us to get at least two submarines. We are an archipelago, and so we have to have this type of capability because it's really difficult to defend the entire archipelago, no, without submarines.
Sa mga nakalipas na taon, tumaas ng 29% ang pondo para sa AFP Modernization Program, kung saan 35 billion pesos ang inilaan ng pamahalaan ngayong 2025. Aminado si General Brawner na hindi pa ito sapat, lalo't may mga binabayaran din na multi-year contracts sa mga naunang binili na kagamitan. Pero ginagawan niya ng paraan para magkaroon ng karagdagang pondo sa tulong ng local at foreign financing.
In fact, we have had some offers already. So pinag-aaralan po natin yung legality nito. But sa lahat po ng tulong na pwedeng maibigay sa AFP, sa Philippine Coast Guard at sa iba pang ahensya ng gobyerno that are involved in securing our territory and our sovereign rights, ay these are all welcome to us.
Ngayong taon, inaasahan ang delivery ng dalawang bagong corvette mula South Korea, kabilang ang BRP Miguel Malvar na darating sa Marso. Mayroon ding bagong landing dock ships at anim na offshore patrol vessels. Samantala, Patuloy na tinatapatan ng Philippine Coast Guard ang mga barko ng China na nasa exclusive economic zone ng Pilipinas. Kabilang na rito ang Chinese research vessel na Lanhai 101 na unang nadetect sa loob ng archipelagic waters ng bansa at huling namataan sa bahagi ng Babuyan Islands pabalik ng China. Bagamat nagpaalam noon ang nasabing research vessel na ang kanilang pagdaan ay dahil sa masamang kondisyon ng dagat sa kanlurang bahagi ng Palawan, may napansing kahina-hinala ang PCG sa paglalayag nito kung saan nagpatay ito ng Automatic Identification System o transponder.